Luto tayo ng spaghetti. Good morning sa lahat. Salamat sa nanonood ng videos ko. Masaya na ako kahit ganun lang yung views ko. At least may nanood. God bless. Good morning, Kuwait. Good morning, Philippines. So, ayan na guys. Luto na yung spaghetti natin. Kunti lang kasi yung ginawa ko. Ah, wala yung ano, wala yung ano yun, yung ano niya. Ilagyan na lang natin dito guys. So, ayan. Ito yung luto na yung spaghetti natin. So, kakain na tayo mamaya. Mag-exercise muna ako guys. So, yung water ko, hindi ko pa naubos. Ayan. So, patayin natin. Iwan na lang natin kasi mamaya bibili si Papa Elvis ng ano, yung ano ng spaghetti. Tawag, ano, ano nga ang tawag nito guys? Ito siya ba? Ayan. Kunti lang kasi yung ganito niya. So, yan. Mamaya natin maglagay ng cheese. For watching guys. God bless.